So isang beses tayo nag-spray dito ng organic Canaan. Ihando, handos-handos bira lang yan mga ka-farming. Good day mga ka-farming. So nandito na yung ka-agri. So update tayo ngayon sa ating palayan. So ngayon lang natin siya na update. So na, yan, fourteen days na ito mga ka-farming. At bago pa uh, pinasubmit na natin siya. So pinatanggalan ng damo. So ano ba yung tawag sa inyo? Yung subnet sa amin sa Bisaya. So ganito na mga ka-farming ang ating palay. So isang beses tayo nag-spray dito ng organic Canaan. So dito sa ating palayan mga ka-farming, hindi na tayo gumagamit ng mga synthetic. So dito is uh, pure organic talaga tayo. So ang gamit pala natin ngayon is uh, Canaan organic fertilizer. So full year siya mga ka-farming. So hindi din tayo nagbasal ng mga tulad ng mga chicken manure, uh, organic vermi. So yung Canaan lang talaga. So matagal na rin naman ako nag ano organic, kaya yung lupa natin is uh, kumbaga kondisyon na. So nawala na yung acid dahil nung una is synthetic. So nung tayo na is nag-organic na tayo. So ang kagandahan ng organic mga farming is yung lupa natin is makondisyon talaga, tapos lalambot yung lupa. So ganito na mga ka-farming, fourteen days. So ang variety pala ng ating palay is R C ten. So para sa akin maganda pala ang R C ten. So maganda pala ang resulta. Maganda din ang kaniyang, maganda din siya sumaha or mag-tillers mag-farming ang R C ten. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung gamit namin dito na pang subnit, pangtanggal damo. So ito. So ayan, ngayon lang tayo nakapag-update dahil na-busy tayo sa ating Dalag Adventure mga ka-farming. Kung gusto nyo rin yung Dalag Adventure, so pwede din yung tingnan sa ating channel. So ito pa lang yung gamit natin. Yan, weeder ang tawag sa amin dito. Sa ilalim meron siyang lansang. Ano ba Tagalog sa lansang ha? Aba sa lansang mga farming. So yan, kahoy lang siya. Tapos sa paggamit nito is ano, Uh, ikandos-kandos mo lang. Ano matawag sa kandos-kandos? <laughs> Ano ba yan mga ka-farming? Mahirapan talaga tayo sa tumangkilisod kapag Tagalogin. Sige lang, at least nag-intindi. So ipakita ko sa inyo mga ka-farming kung paano siya gamitin. Kapag ganito mga ka-farming, hindi na kayo mahirapan sa pagtanggal ng damo. So dito sa ilalim meron siyang ayan, lansang. Ano ba Tagalog sa lansang ha? Kalimutan natin. So ayan, tingnan nyo na lang. So ayan, tapos ang paggamit dito is ganito, pakita ko sa inyo. So ayan, ganyan yan lang mga ka-farming. Yung damo is matanggal talaga yung damo. Tingnan nyo, diba, kay dali lang. Kapag ayan, ihando, handos-handos bira lang yan mga ka-farming. So yan. Tapos dito naman, so yan. Ganyan lang kadali maka-farming. So mahirap kasi yung ano, mano-mano dahil tanggalin nyo talaga ng kamay ang damo sa kamay. So basta ganito, so yan. Nakatayo ka lang, tapos handos-handos lang. So yan, di ba? Kaya dali lang mga ka-farming. Dapat uh, hindi nyo palakihin yung mga damo. Pabain kapag mahaba na is hindi na matatanggal mga ka-farming. Hindi na malubong sa amo sa Bisaya, hindi na. So yan, diba? Ayan, dapat tudlingin nyo talaga ang inyong palay para madali lang tanggalan damo. So ito lang yung gamit natin, weeder. Weeder yung tawag sa amin. Kung ang buhay ay weeder weeder. So ipakita ko sa inyo kung ilang tillers na ba yung uh, ano R C T natin. So ito. So yan, tingnan nyo, fourteen days na ito makasimula ng ating itanim. So bilangin natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa. So ito namang yung, yung hindi masya, uh, hindi marami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So pito maka-farming yung medyo marami na. So eleven, yung hindi pa is pito. So ang pag natin sa pagtatanim dito sa ating uh, seedling or bin, uh, punla is uh, sa pagtanim natin is dalawa, tatlo.
piraso mga ka-farming. So ayan, nakita niyo talaga yung uh, ating palay na nanaha na. So dapat kapag ganito mga ka-farming, ganitong uh, edad na inyong palay, dapat talaga bigyan nyo talaga ng mga uh, nutrients tulad ng fertilizer or organic fertilizer para dadami ang saha ng inyong uh, palay. So dito sa atin is organic. So isang beses pa lang tayo naggamit dito ng Canaan, nag-spray mga ka-farming. So hindi natin na-videohan dahil na-busy <laughs> tayo sa ating uh, adventure, sa ating dalag adventure. Kaya ngayon lang din tayo nakapag-update dito sa ating uh, palayan. So ayan, tingnan nyo ang kabuuan. Doon sa uh, bandang ibaba is gumagamit sila ng uh, synthetic fertilizer tulad ng complete at urea. So ipakita ko sa inyo yung kaibahan ng oh, synthetic at organic. So ang kagandahan pala ng organic mga ka-farming is yung palay natin is hindi kayo hindi masyadong lapitan ng mga insect pest dahil yung dahon niya is natural ang kanyang tubo. So matigas mga ka-farming. Iba iba kasi yung ano uh, gagamit ka ng uh, synthetic tulad ng lalo, lalo na yung uh, urea mga ka-farming, yung dahon ng ating palay. So lalambot mga ka-farming, kaya ano, kung mapapansin nyo, lapitin siya ng mga insekto tulad ng mga uod mga ka-farming. So ito ang kagandahan ng gagamit ka ng organic. So hindi masyadong lapitin ng mga insect pest ang inyong palay. So yan, diba ang ganda uh, naman ng <laughs> ano, resulta ng ating palayan. So ipakita ko sa inyo yung ginagamitan ng synthetic fertilizer. So ito pala yung ginamitan ng synthetic mga ka-farming, diba? Kaparehas lang ng uh, organic. So meron kasi ibang farmer, sabi nila hindi daw maganda yung organic dahil mahina yung ano, ani or maliit lang yung ani. So uh, para sa akin hindi yan ano, totoo kapag maganda na yung ang inyong lupa. So yan, uh, katulad lang naman ng gumagamit tayo ng synthetic, ang ani ng organic mga ka-farming. Kagandahan pa lang ng organic mga ka-farming, uh, hindi tayo gagamit ng mga chemical. So yung palay natin, kanin natin is healthy talaga. So yun yung kagandahan ng uh, organic. So ito pala yung ginamitan ng synthetic. So tingnan nyo yung lupa. So parang kung tingnan nyo is hindi siya kabuhay-buhay. Tingnan nyo, matigas yung lupa mga ka-farming. So yan. So ang variety pala nito is uh, triple two. So yan, yung atin is R C ten. So papakita ko yung lupa sa organic mga ka-farming. Hindi na natin ginamitan ng uh, synthetic. So ito mga ka-farming yung lupa ng organic. So diba, kung napansin nyo, malambot. So kapag mag-organic kayo mga ka-farming, dadami yung tinatawag ng mga microorganism, mga good bacteria sa inyong palayan. Kaya malambot ang inyong lupa. So yung mga dayami ng inyong palay is madali lang malata dahil yung mga microorganism, sila yung nakakatulong na maging madali ang pag-organ, maging organic yung mga dayami ng inyong palay. So yan. So dito sa ating pilapil or saminto, pilapil ba yung tawag sa Tagalog? So yan, inisprayhan natin yan ng uh, herbicide dyan lang sa uh, saminto or pilapil mga ka-farming, para makatipid tayo sa gastos kapag ano, palinisan or pahadsa natin na. So mat malakihan tayo sa gasto mga ka-farming dahil ang labor dito sa amin is uh, four hundred pesos na mga ka-farming, tapos may snack pa. So uh, ipunin mo lahat na sa four fifty na per day sa isang tao. Yun yung magastos mo kapag kukuha ka ng labor sa palayan. So yan, kaya inisprayhan lang na natin para makatipid tayo. So ang kakuhan lang sa mag-spray mga ka-farm is yung pilapil or semento is ano, lalambot mga ka-farming. Uh, taga pagkatapos ng cropping, magdadagdag ka naman ulit. Pero sa ganung paraan mga ka-farming, makakatipid talaga tayo pag inisprayhan lang natin mga ka-farming. So yan. So mga susunod na araw is sprayan natin dito ulit ng organic Canaan mga ka-farming para maganda ang kaniyang tubo, tapos dadami ang kanyang saha. So ganito lang mga ka-farming.
Kadali kapag ano, mag-organic kayo. Dapat wag umpisa kayo, kayo organic mga ka-farming, dapat maglagay kayo ng tulad ng mga chicken manure, cow or pig, at gumagamit kayo ng mga good bacteria nga pang spray para dadami yung uh, good bacteria. Dapat iwasan nyo din yung paggamit ng mga chemicals para hindi mamatay yung good bacteria sa inyong ano, palayan. So ganun lang ang ginagawa dito sa aking palayan mga ka-farming para makatipid tayo sa gastos dahil mahirap talaga ngayon. Yung kuha ng palay is mababa, tapos yung bigas is mahal. So ano, nasa na yung hustisya doon? Tapos yung labor sobrang mahal mga ka-farming. Kaya yung iba is hindi na nagpalayan dahil uh, malaki daw yung gastos, tapos yung balik is maliit, halos lugi lang. Tapos kakainin pa ang palay natin sa mga insekto. So ito talaga ang pinakamahirap sa magsasaka mga ka-farming. So hanggang dito na lang ating vlog mga ka-farming. So kung nagustuhan niyo ang ating update sa ating R C ten at organic na palayan, so huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel, at kung doon naman kayo makakita sa ating Facebook page, huwag niyong kalimutan mag-like and follow and share. So thank you for watching mga ka-farming. Bye bye.